So hello guys, this is JSeaworthy, aka John Christopher Padrid, and welcome back again to my YouTube channel. So in today's video, I'm gonna share with you regarding the Seafarers Upgrading Program. So this would be the training assistance to all of the seafarers in the Philippines na active pa rin ng OWWA. So in this video, I'm gonna discuss to you the requirements, what are the procedures or step-by-step in order for you to have this financial aid coming from OWWA. So ito naman yung kung paano ka mag-apply or yung step-by-step procedure. Pumunta ka sa pinakamalapit na location ninyo ng OWWA. So pangalawa, magsasubmit ka na ng requirements upon reporting sa mismong branch. Pangatlo, pagtapos mo i-submit yung requirements, bibigyan ka ng green stub for claiming NOA. So yung NOA na tinatawag natin is yung Notice of Award na approve ka na sa OWWA na training assistance. So ihintayin mo na lang yun ng kapag ka NCR ka kasi around 3 days. Pero kapag ka regional ka, so it takes 5 days to 1 week bago ma-release yung Notice of Award mo. Then yung pang-apat mo, may validity na 90 days for Notice of Award at dapat makonsume mo within the given time frame. So yun yung pinaka-requirements ng OWWA. At saka hindi ka dapat lalagpas ng 90 days or let's say 3 months, no? Within a given time frame para hindi ma-expire yung binigay sa'yo na notice of award. So, ganun lang siya. Pagka may mga question kayo, you can comment sa comment section na lang. So, para may discuss ko rin sa inyo kung ano yung mga kinakailangan gawin or kung ano yung concern nyo regarding sa pagkuha ng Seafarers Upgrading Program. So, I have the list or requirements in order for you to have this financial assistance. So sa mga nagtatanong, yung pinaka-maximum na financial assistance na ipoprovide ng ating OWWA is worth 7,500. So kung halimbawa kukuha ka ng dalawang training, so kinakailangan mong mag-photocopy ng tag 2 pieces kung ano yung hinahanap na requirements dito. And una, yung OWWA application form. So sa OWWA application form, makukuha mo mismo ito sa pinakamalapit na OWWA branch or yung pinakamalapit na OWWA office na kung saan man yung region ninyo. So kung halimbawa, taga NCR ka or Manila, so siyempre kukuha ka sa pinakamalapit na OWWA branch, which is sa Senator Gil Puyat. So ilalagay ko na lang dito sa baba yung pinaka-address niya para mapuntahan nyo kung sino man yung mga naka-boarding or mga nakatira dito around Manila.
So pangalawa is yung 2 pieces na 2x2 na ID picture ninyo. Pangatlo, yung SIRB or yung Seafarer's Identification Record Book na ang ipapapotocopy nyo doon is yung information page plus yung second page and then yung may entry, kumbaga yung may stamp na nakasampa kayo or dumaan kayo ng immigration kasi kinakailangan yun ng OWWA para ma-recognize talaga or ma-identify nila kung talagang sumampa kayo. So sa pang-apat naman, ito yung passport. So same true sa SIRB, photocopy mo yung information page, yung second page, yung departure, tsaka yung arrival stamp mo sa Pinas na latest. Yun yung hinahanap nila, yung pinaka-present. Then, note natin, kapag yung sinabi ko kanina, kapag dalawang trainings yung kukunin, kailangan mong doblehin yung requirements niya. So, additional information lang regarding sa pagkuha pala ng OwwaEcard sa mga gustong mag-process nito. So, same day process, same day release lang din naman siya. So, this discretion nyo naman kung gusto nyo kumuha ng e-card as your valid ID kapag may mga paprocess kayong documents. So, malaking tulong din to. So, kapag ka gusto nyo kumuha guys, approach nyo lang si Kuyang Guard or yung ating security guard upon entrance the premises. So, they will instruct you na ipapa-scan sa inyo yung QR code. Then, kapag ka na-scan nyo na yung QR code, magre-redirect yun sa link or website kung saan ipipilapan nyo yung pinaka-personal details ninyo. At yun lang, sa mga gusto nga palang mag-ask regarding dito, so you can message me or mag-comment kayo sa comment section right below. So, thank you.